Paulo Avelino, nagalit sa Star Cinema. Naglabas ng pahayag matapos iurong ang nalalapit nilang pelikula ni Kim Chiu. Nadismaya ang couple sa nakakalungkot na balita na ito. First time lang daw umano nila na hindi sila tatapos ng pelikula. Controversial ngayon ang issue ng Star Cinema. First time lang ito nangyari. Kahit sino naman ay madidismaya at sasama ang loob sa kanyang desisyon. Alam ng lahat na this coming February, mapapanood ang movie nila ni Kim Chiu. Pinaghandaan at pinagpuyatan ito. Maraming nakancel ang mga schedule dahil priority ang first ever movie. Naglabas na rin ng mga trailer at ongoing ang photoshoot para sa mga ilalabas na poster. And take note, nagsisimula na ang KimPau na mag-promote sa iba't ibang province. Samantala, hindi naman napigilan umalma ng mga supporters laban sa issue. Ang unfair, ayaw masapawan ng movie nila Kathryn Bernardo at Alden Richards. Dahil alam nila kung gaano kalakas ang KimPau. Malamang, maraming magagalit na fans. Sana sinabi nila agad, hindi yung kung kailan next month na, saka magsasabi ng ganyan. Ang Star Cinema, kahit sino, mababastos sa ginawa nila. Palibhasa kasi, malakas ang KimPau sa masa at ramdam ng lahat na hindi pa man nagsisimula ang movie, dudumugin ito unang araw.